Kumusta na po kayong lahat dyan, mga pinalangga kong mga kawakiwa? Nasa part two na po tayo ng ating tigbak o tagbak na halaman, ano? Yon. Mga kawakiwak, pinapauna ko lang sa inyo. Ang videong ito ay for entertainment purposes only. Ang lahat ng sasabihin ko dito ay base sa aking mga naging karanasan. Nasa inyo yan kung maniwala kayo o hindi. Bahala kayo kung ano ang nasa isip nyo. Basta ito base lang sa aking karanasan at mga na-experience sa Wik wik, wak wak, wakiwa. Ay! O kaya sa halamang ito. So ito na mga kawakiwak. Huwag na natin patagalin. Nung nag-video tayo dito, hilaw pa, no? Nung unang part one natin, hilaw pa ito. Ngayon, kulay dilaw na siya. Kumbaga, hinog na siya mga kawakiwak. Ayan, oh. Yan, makikita nyo naman, hinog na. Kasi kulay dilaw na. So, titikman na natin, mga kawaki. Wak. Yan. Kukunin natin itong isa. Ito pala. Yan. Yun. So, ito siya, ang laman niya, mga kawakiwak. Tingnan nyo. Actually, overripe na siya, no? Kasi yung buto niya, ah, magulang na. Ano, tatlong linggo kasing tuloy-tuloy ang ulan dito, mga kawakiwak. Kaya hindi magandang pagkakahinog niya. Ayun, no? Yan. Mga buto na siya, mga kawakiwak. Yan. So, kung gusto nyo magparami nito, buto lang ang kailangan, mga kawakiwak, ano? Dahil ang buto nito ay tumutubo din naman. Ayan, oh, napakarami. Puro buto talaga, mga kawakiwak. O, ayan, oh. Napakarami. So, ito, ihagis natin dito para dumami siya, mga kawakiwak. Ayan, oh, hagis ko na, ha. Yun, dumami sila. Tingnan natin yung isa, baka ito pwede natin makain. Ayan, oh. So, itong isa, tignan natin kung baka ito makain natin, mga kawakiwak. Kanina isa, magulang na eh. So, ito, mga kawakiwak. Ayan, oh. Medyo okay-okay pa ito. So, tikman ko, mga kawakiwak. Ayan. Yun.
Nice.
Ang lasa nito mga kawakiwak, maasim-asim, na matamis-tamis siya, na medyo maalat. Yun. Yun ang lasa nito. So sa mga naka-experience dyan, sabihin nyo lang sa akin kung ano din ang na, na anong panglasa nyo rito. Pero dahil sa siguro nga naulanan ito, nang nababad sa ulan, kaya yun, maasim siya mga kawakiwak. Kaiba ito sa sinasabi ng iba na matamis. Etong ito ay maasim-asim na, yun nga, maasim-asim na maalat-alat na medyo matamis din naman mga kawakiwak. Kumbaga malapit siya sa lasang bayabas. Pag pinaghalo mo yung bayabas saka yung mangga na hilaw, ganun ang lasa niya mga kawakiwak. So ayan, marami tayong mga makukuha dito. Siguro kunin na natin to, no? Tapos itabi natin to, yung buto, dahil baka may manghingi sa atin, mabigyan natin ito para pang tanim mga kawakiwak. Ah. Ayan. So kunin natin. Ayan. May hilaw pa oh. Ito, balik natin sa kanyang kaha. Tatlong bahagi lang pala ito. Oh. Yan. Yan.
Mukha niya parang lansones.
Yan. Parang ang mukha nito mga kawakiwak, parang lansones oh. Yan. Parang lansones oh. Pero mas malaki siya ng konti sa lansones. Yan. Bukod pa doon, uh, mga kagat ng ahas, mayroon pa namang benefits ito mga kawakiwak. Ano pa ba ang benefits nito? Maghuhukay tayo doon mga kawakiwak. Halika kayo, tignan natin.
This sounds is brought to you by Wakiwak T V.
May laman ito mga kawakiwak.
This sounds is brought to you by Wakiwak T V.
Ito oh. Kuha tayo ng kanyang laman mga kawakiwak. Ayan. Ayan. Kuha tayo mga kawakiwak ha. Ayan. Ayan.
So, ayan. Mga kawakiwak, oh. Ayan. Ito yung pinakalaman niya. Ayan. Ayan. Tinanggal ko na yung mga ugat, mga kawaki. Wak. Kuha tayo dito. Ang amoy naman ito, ng kanyang pinakaugat o laman, o tawag nyo dyan sa inyo, basta amin, laman ang tawag namin dito eh. O kaya pinakaugat niya, no, mga kawakiwak. Ang amoy nito, alam nyo yung langkawas, mga kawakiwak.
Nice.
Ganon. Parang langkawas, parang luya. Pag pinagsama mo yung amoy ng luya, saka yung langkawas, yung langkawas, yun yung luya na hinahalo sa bagoong isda, mga kawakiwak, yung mabango. Yun. Saka yung luya na natural. Yun. Parang ganon ang amoy nito. Ayan. Yan. Sa isang salita, mabango siya, mga kawakiwak. So, ang gagawin mo dito, ay babalatan mo ito. Ayan. Gaya niyan. Pag nabalatan mo ito, ay siyempre hugasan mo. Tapos, hiwa-hiwain siya ng manipis. Yan. Maghiwa ka ng maninipis, ganyan. Yan. So, ganyan lang. Pagkatapos mo nababalatan, saka mahiwa-hiwa mo siya ng manipis, mga kawakiwak, ay ibilad mo ng bahagya na medyo matuyo siya. Saka mo siya ngayon ibabad sa langis. Pinakamaganda kasing langis dito na gagamitin yung langis ng nyog. Lalo na yung langis ng nyog na isa ang mata. Kapag ka nahiwa-hiwa nyo na ng manipis, mga kawakiwak, yun nga, sinasabi ko ibabad nyo na sa langis. Para po saan ito? Yung mga sugat. Kung may mga sugat kayo, maganda po ito. Yung may mga kurikong o kaya yung mga may arkis, no? Ngayon, kung mayroon kayong pasma, di ba magpamamassage kayo? Mainam na yung langis na pinagbabaran dito, yun po yung inyong gamitin. Bawa, mayroon kayong arthritis, mayroon kayong rayuma, napakabisa po ito. Lalo na sa mga may bukol, yung mga bukol na mga nagsisimula pa lang, mga kawakiwak, imamassage nyo ng bahagya. Pagkatapos ito yung langis na gagamitin nyo, ay malulusaw yung bukol. Pero siguro, depende din naman sa klase ng bukol yon. May mga bukol na talagang kinakailangan na talaga siguro operahan. Pero kung yung mga bukol na sa pamamagitan ng mga pasa, halimbawa napalo ka, nabugbog ka, nagkaroon ka ng pasa sa ulo, sa katawan, yon, ito yung gamitin nyo, yung langis nito, yung mabisang gamitin panghaplas, pangmasad sa ating katawan.
Bukod pa doon, may isa pang benefits ito mga kawakiwak. Didikdikin mo ito. Bawa sariwa naman siya, no? Didikdikin mo siya, pagkatapos mo madikdik, ibabad mo siya sa tubig. Pagkatapos, yun yung gamitin mo pagka pangbanlaw. Pagkatapos mong maligo, ay gamitin mo siyang pangbanlaw, yun yung pinakahuling pangbuhos mo sa ulo mo. Alam niyo ba na napakalamig ito? At saka yung uh, mga stress mo, uh, mga problema, mga suliranin, mga bagabag, o kung mga ano-ano man yan, kawakiwak, ano? Yun lang mga sinasabi ko kung nakakaranas kayo ng stress, mga mabibigat na suliranin, mga mabibigat na problema, try nyong subukan ito. Idikdik nyo, ibabad sa tubig, tapos yung gamitin nyo pangbuhos sa ulo para nakapag-relax kayo. Maniwala kayo sa kasi hindi, try nyo. Parang nawawala yung inyong mga problema. Napakalamig po sa ulo nito mga kawakiwak. Ayan. So, yun nga, binabanggit ko sa inyo nung mga nakaraan mga kawakiwak na ito ay magandang panglaban sa mga ahas sapagkat ang kahoy nito ay matigas din naman. Kagaya nito. So, pag napunta kayo ng kabundukan, kukuha kayo ng kahoy nito. Kagaya nung una nating video, ay, yan. Ah, dalhin nyo ito. Patapos, habang naglalakad kayo, ampas kayo. Yan. Yan. Ampas. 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 Siyempre kung may ahas dyan, tatakbo na. Siguradong hindi ka makagat, di ba mga kawakiwak? No? Kung mayroon pa kayong karagdagang kaalaman tungkol sa gamit nito, bukod doon sa bukod doon sa kagat ng ahas, kung mayroon pa kayong alam mga kawakiwak, paki-comment nyo na lang dyan para malaman din natin mga kawakiwak. Salamat po sa panonood nyo. Huwag nyo po sanang kalimutan, paki-like, share, and subscribe mga kawakiwak. Ah.